Mahal na Poong Hesus Nazareno, papalapit na ang mga mahal na araw. Gugunitain namin ang iyong dakilang pag-ibig at awa. Marami ang umusig sa iyo. Marami ang nanakit sa iyo hanggang sa patayin ka sa krus. Pero hindi ka natinag at sumuko dahil mahal na mahal mo ang Ama, mahal na mahal mo kami. Kaya nga't ang buong buhay mo ay bunga ng iyong pagtitiwala sa Ama at pagmamalasakit sa amin. Nawa, mamunga din ng aming buhay sa salita at sa gawa at maipakita namin tunay kaming mga alagad, tunay kaming mga deboto, sapagkat ang aming buhay ay katulad ng sayo. Mahal na Poong Hesus Nazareno, kaawaan niyo po kami, basbasan niyo po kami. Amen. Amen.